Magandang araw, Parañaque! Ako si Carmina Gorgonia at narito na naman ang weekly news recap ng Parañaque Ngayon. Hatid sa inyo ang mga pinakamahalagang balita sa ating lungsod ngayong linggo. Naranasan muli ang pagbaha sa ilang bahagi ng Parañaque dulot ng magkasunod na buhos ng ulan nitong linggo. Ilan sa mga apektadong lugar ay Barangay San Dionisio, San Isidro at San Antonio.
Bumaha sa ilang bahagi ng Parañaque ngayong linggo dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Pansamantalang lumubog ang ilang kalsada, partikular na sa Barangay San Dionisio at Barangay San Isidro. Habang patuloy ang epekto ng panahon, tuloy rin ang river cleanup operation sa lungsod. Ayon sa ulat ng Better Rivers PH noong Hulyo 3, umaabot na sa 4.58 kilometers ang nalinis ng bahagi ng Parañaque River. Higit 220,000 metric tons ng burak at basura ang naalis mula sa ilog. Layon ng inisyatibong ito na mapabuti ang daloy ng tubig at unti-unting matugunan ang mga sanhi ng pagbaha sa lungsod.
Magbubukas muli ang voter registration mula August 1 hanggang August 10 bilang paghahanda sa barangay at SK election.
Magbubukas muli ang voters registration mula Agosto 1 hanggang Agosto 10 ayon sa COMELEC. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, ang 10 araw na rehistrasyon ay isasagawa sa buong bansa bilang paghahanda sa barangay at SK elections. Gayunpaman, nilinaw ng ahensya na hindi kabilang dito ang paglipat ng rehistrasyon ng botante. Ilulunsad din ang Register Anywhere program sa NCR mula Agosto 1 hanggang 7 sa piling terminals, call center hubs at paliparan. Paalala ng COMELEC, hindi na tatanggapin ang barangay certificate bilang patunay na paninirahan upang maiwasan ang iregular na paglipat ng botante.
Binabantayan ng World Health Organization ang bagong subvariant ng COVID-19 na XFG o Stratus.
Binabantayan ng World Health Organization ang isang bagong COVID-19 subvariant na tinatawag na XFG o Stratus. May mga mutation itong maaaring magpahina sa bisa ng antibodies, pero sa ngayon ay walang ebidensya na mas mabagsik o mas nakakahawa ito. Nananatiling epektibo ang mga bakuna lalo sa pag-iwas sa malubhang sintomas. Pinapayuhan pa rin ang publiko na magpabakuna at magsuot ng mask sa matataong lugar.
Matapos ang dalawang rollback, muli namang inaasahang magtataas ang presyo ng petrolyo sa susunod na linggo.
Matapos ang dalawang sunod na rollback, inaasahan ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa forecast, maaaring tumaas ang diesel ng 1.30 hanggang 1.50 pesos kada litro, habang 60 hanggang 80 cents naman sa gasolina. Ito'y dulot ng tumataas na demand sa pandaigdigang merkado, kasabay ng desisyon ng OPEC Plus na bawasan pa ang production cut sa Agosto at ang panibagong tensyon sa Red Sea dulot ng Houthi attacks.
May dagdag singil din ang Meralco ngayong buwan ng Hulyo.
Ipinatupad ng Meralco ang dagdag singil na 48 cents kada kilowatt hour ngayong Hulyo. Ito ay bunsod ng mas mataas na generation charge at pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Mula sa 12.15 pesos noong Hunyo, umakyat sa 12.64 pesos ang singil kada kilowatt hour. Tinatayang aabot sa 98 pesos ang dagdag sa buwanang bill ng pamilyang kumukonsumo ng 200 kilowatts per hour. Ayon sa Meralco, nakakaapekto rin ang paghina ng piso kontra dolyar sa pagtaas ng singil.
At yan ang mga balita ngayong linggo. Huwag kalimutang mag-follow sa aming social media page. Muli, ako si Carmina Gorgonia. Hanggang sa susunod na linggo.